Ayun mga langga, mag-a-arrange ako mga langga ng, wala kasi akong kabinet langga, kaya dito yung mga damit ko malanga-langga, no? Kasi wala talaga ako pang pang-budget ng kabinet mga langga. So dito muna ako mga langga, no? I-arrange ko yun, yung mga maduduming damit tsaka yung hindi, no? Kasi sa, sa dami-dami ng mga damit na paglalabhan ko mga langga, ano, hindi ko talaga ito ma isang labahan lang. Kakabat pa ito ng ilang days o bu- buwan mga langga. Ayan. Kasi mahilig kasi akong mag-ukay-ukay langga, kaya madami akong ukay-ukay. Hanggang ano lang ito mga langga, twenty, ana, thirty, ganun lang ako mga langga. Kaya makikita ninyo, ang dami ko talagang mga damit, no? Wala akong kapaglagyan kasi wala akong kabinet. <laughs> Kaya ganun na lang mga langga. So isi-separate ko langga para hindi tayo manimahong kugtong dito langga. Kasi minsan nanimaho na tayong kugtong eh. Ayan. Ayan, tapos na po ako. Ginaganon-ganon ko na lang. So, hindi talaga ako pwede yung arrange-arrange kasi yung time ko mga langga is, ano eh, yung mayroon pa talaga ako, magtitinda pa ako doon. So, ngayon, binibigyan ko talaga ng time itong, itong bahay ko, no? Kung magkakaroon akong budget, mag, ano, gagawa talaga ako ng cabinet kasi dito langga, no, noon langga, talagang ngayon, ngayon ako nakapag-isip dito ko ilagay yung mga damit ko. Dami kasi yan langga eh. Yun, tapos yung cabinet yung asawa ko dito ko na lang inilagay. <laughs> Ganun. Noon talaga laga, nakawa, nakawatak talaga dito sa lamisa yun, yun. Para na okay-okay to yung, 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 uh, inside ng bahay ko. Kasi dito langga, wala talaga akong cabinet dito sa kwarto ko. Ayan, ang dami ng mga waves mga langga. Hindi ko talaga magampanan yun langga. Kasi mapapagod na ako pag uwi kasi gabi na ako. Pero ngayon, napag-isip ko, bigyan ko ng pansin. Ayan, galing pa ako naglilinis ng, ng ano langga, mga ref, no, mga box sa ref. So, nilinisan ko yun. Tapos, nilinisan ko dito. Ilalagay ko na lang ulit yun dito. Naghihintay na lang ako mga langga na magmimelto kasi lilinisan ko to. Ayan, pero madali lang yun kasi linis na lahat.
So, ganun yung, yung, yung pamamahay ko. Yung inside ng bahay ko mga langga. Iwan ko mga langga, may kwento ako eh. Ano, may mga kwento ako mga langga na yung buhay ko talaga is yung kwento na pwede akong maging masama. No, maging masama. Noon eh kasi magdedepensa ako sa sarili ko mga langga. Noon is kapag makarinig ako, tapos kasi manggigil talaga ako, hindi ko naman yun gawain at hindi ko yun ginawa. Bakit yun ang kwento? So, mag-ano ako, magkukumpronta ako sa tao na yun. Kamag-anak ko lang kasi dito mga langga eh. Magkukumpronta ako. And then, pagkumpronta ko, na trespassing ako. <laughs> Parang ano eh, hindi ko naman talaga hinaharas. Pero yun ang dating ng report. Kaya, sa ngayon lang, ayaw ko na talagang pumatol or magdispensa sa sarili ko. Hayaan ko na lang talaga na kung ano yun, hindi na kailangan eh. Hindi na kailangan kasi ang gulo. Gusto ko na ng tahimik na buhay kasi matanda na ako, no? thirty-nine. Gusto ko tahimik na talaga. At para matahimik yun, hindi ako magre-revenge. Hindi ako magdedepensa sa sarili ko kasi noon lang ako eh. Noon lang ako laging nagdedepensa. Ang gulo-gulo eh. So, ang gawin ko is, hayaan ko na lang and then mag-e-entertain ako dun sa ano. Makakita ako ng pwesto sa may sentro langga. Ganun. Ah, mangka! Sa ta kayo? Ay, nako. Sige, bye-bye na mga langga. Please subscribe my YouTube channel.